Kapagod. Dito ako kumukuha ng tubig. Ayan, sa may ilog. Malayo kasi yung bomba namin doon. Yan. Dito lang naman oh. Dito lang naman yung, bali dito yung pinagkuhanan ko ng tubig. Tapos ito na yung aming maisan. Yan. Yung dalawa kong kapatid nag-i-spray. Bali ini-spray namin Spitfire tsaka 2,4-D. Isang lata ng sardinas na maliit, hinalo dito sa isang galon na Spitfire. Yan. January 10 kami nagtanim noon. Ito na, medyo late na kami. Yan, nauna yung pinsan ko doon mga 3 days. Nauna siya. January 7 siya nagpatanim. Ito sa akin naman is January 10. Yan, yung katabay din dito. January 10 din. Wala kaming patubig dito, hindi kami nagpapatubig. Asa lang kami sa tubig ulan. Kaya ito, nandito kami sa may tabing ilog naman. So yung submersible ni tatay ay ninakaw noon dun sa kabila. Kaya hindi kami makapag ano. Pwede sana maglagay dito submersible, kailangan nilang na mahaba hose. So dito kami kumukuha ng tubig sa ilog, yung pinang-spray namin. Kasi yun, may bomba naman kami doon. Kaso medyo malayo na.
Tapos dun sa 16 liters na sprayer, ang nilalagay naman nila doon, bali isang lata naman ng maliit na sardinas. Yun yung takal niya. Yan. Lang yung mga papatay na ano, ito yung mga damo na tumubo dito sa aming maisan. Yan, sa gisi. Ito. Ito. Yan. Madami dito. Pero kayang-kaya daw ng Spitfire to. Yan. So, bali ito siya. Ito yung mais ko. 3585 na PW. 25 days niya ngayon. So, tama lang na mag-spray ng pangdamo. Hindi pa masyadong malalaki. Para tipid, makatipid tayo ng herbicide. Hopefully, mamatay na itong mga damo after mga 3 to 5 days. Sunod nating mag-abono. Ang triple 14 siguro at saka urea. Tapos spray ng Prevathon. May nabili ng Prevathon doon sa bahay. Binili ng kapatid ko. Susunod na lang na spray dito. May mga uod pero konti lang. Di tulad ng mga nakaraang Pioneer ko. May mga uod lang na tig isa-isa. Ito. Maliit. Ito yung uod niya. Tago na yata. Pag gantong lumabas na yung araw, tatago na rin yung uod. Saan kaya pumunta? Ayan. Sa talbos pala. Wala. So far meron siyang mga 15% na tinamaan ng uod. Dito, banda. Tingnan natin. Yun.
Ito yung uod niya. Ito yung uod niya, Amazing Farmers. Yan. Meron din dito. Tingnan natin, tirisin natin, mabawasan man lang bago pa lumaki. Ito. Tapos dito, meron din. Yan. May mga uod pa rin dito sa Pioneer na 3585 YHRI PW. Pero hindi na sindami ng ano. Ang mali lang dito ay hindi agad naagapan. Yung in-spray kasi nung last week ay yung Grand Humus Plus na in-order ko na naman sa online. So far maganda naman yung result. Sa mais, sa banana.
Nalista na to.
Humic acid 92%. More.